Kamusta mga boss amo? Anong ganap? For today's video ay bilang buwan ng wikang pambansa, kamalayan ng mga mamamayang Pilipino ukol sa wika at kasaysayan. Kaya naman, minarapat namin sadyain ni Marikit at Marilag ang kultura upang humanap ng Filipiniana traditional dress terno attire, kamisa or barot saya, isa sa mga kulturang pananamit ng Pilipino at gayunpaman, hindi nga kami nabigo at nakabili kami ng aming kailangan. Talaga namang sulit ang pagod na may ngiti sa mga labi. Kaya samahan nyo kami sa ilang minuto ng aming buhay. Ito ang trip na hindi ka mababad trip. Let's go! Boss Amo, andito na kami sa S M Cabanatuan. Bibili po kami ng magiging isusuot ni Ate Era sa Buwan ng Wika. Sana makakita kami dito sa S M, sa may kultura. Ano? Okay. Dito tayo sa ilalim. Dito tayo papark. Okay. Madilim ang kalangitan. Kaya dito tayo sa ilalim.
You, baby, you, baby.
Po ang aking mga kids. Talaga namang excited na excited. Ayan po, mga excited sila. Bili po kami ng costume na Filipiniana. Titingin po kami kung meron. Tara, come on, let's go! Faster! Dito po kami sa department store. Bili tayo, ate. Alin ba yung mga mura lang dito?
Pinakamura mo daw. eight forty-nine daw, sir.
Ate, oh look, eto. Ate, mamili ka na kung ano gusto mo. Ay, sorry.
Uy! Uy pa! No, no, Papa Will.
Pink? Gusto mo yan?
Yeah.
You want this one? Kano? eight forty-nine. Okay lang.
He's scared!
Ah, she's scared.
Pili ka na ate.
Ano yung gusto mo? Ito po. Tsaka ito, ma'am. Ay, sir.
Ito. Sige ko nga po ma'am, pakisukat na lang. Ate, sukat mo.
Nakasando po ba siya, sir?
Opo. Saan po ba nakakabili ng kapartner na tsinelas po?
Tsinelas po?
Pwede po sa ano na second floor, yung kahit na yung ano lang po. Yung kahit hindi po siya yung, ano ba yun? Traditional slipper. Kahit yung ordinary slipper lang.
Ari, don't get my Ari. Ari.
Ate, susukat mo muna. Baka malaki sa iyo yan eh. Hmm.
Hindi kasi siya, kaya bagay.
Nilalagyan pa po ba ng parang panyo sa ulo yan?
Apo, ito po yun, sir.
Na, yan yun. Paano po ba itali yan? Ayan po, saan po yan? Ganda ni ate ah. Ate ERRA.
Yung mata niya.
Ay. Basta yun, sir, ganyan po. Ganyan natin ito tayo.
Ano po bang kulay na magandang kombinasyon dyan?
White po. Na slipper na lang.
White. Na tsinelas niya.
Apo, white na lang, sir.
White. Ano yun? Di strap? Pa- parang ganyan?
Basta po di snap na ganun.
Ah, yung pag ganun lang na kuwan, papasok lang.
Apo.
Parang ganito ang style.
Opo, ayan, parang.
Apo, ganun.
Ayan.
Okay na yan ate.
Ang ganda.
Gusto mo makita sa salamin?
It looks itchy.
<laughs> It's normal.
Ah, ate, ano mo sa ano, mirror. Tingnan mo.
Itchy.
Nasaan yun sa...
Itchy.
Ito. Sunod ka dun ate. Ayan po, sinukat na.
Wow!
Wow ate, ganda naman. Ito ma'am, ganito yan.
Opo, lagyan niyo na lang po dito, sir, ng ano, perdible. Kasi pag ganyan, parang sash.
Pagdible. Opo.
Alang stock nito, ma'am?
Yan na po yun, size niya.
Sakto lang ba, ma'am?
Opo, maluwag pa nga po sa kanya sa Pero okay lang kung malalakihan pa naman po.
O sige, ma'am, uh, ano nyo na, paki-balot nyo na.
Happy. Where's my uniform? No. My I D!
Ate, oh.
My I D!
Sabihin mo yan, ate.
My I D! My I D! Where's my I D?
Ayan.
Where's my I D? Where's my I D?
Ayan, ate, oh. Dito, ate. Gusto mo yan, Sarah? Bago na, oh. Di ba may ganito ka, ate? Ganyan, fishing toy. For Sarah. Titingin pa tayo na iba, anak.
Headband?
Oo, oh, eto.
Ano to?
For Sarah.
More?
Para din sa'yo yan, para ka pumapasok ka. Oh. For school mo.
So cute also.
Oh, eto, Barbie.
Cute.
Oh, this one. Ito na lang, ate.
Mm-hmm. I'm cute.
Gusto mo yan?
No, Baba.
Tapos saka clip sa hair. Ayan, ate, oh.
No, Baba.
Ano?
This one, oh, hair, sa hair clip.
No. No, Baba.
Let me choose something cute. Ito ba?
Ah, ito. Ah, Sarah, ano yung gusto mo? Yan, oh, ito pa, Sarah. Come on. Oh. Era, asay sa'yo. Yan sa'yo. Tingin ko nga. Ha?
Hungry ako.
Kakain tayo.
Nasaan ba?
Don't worry.
Ang ganda.
Para kami, give me.
Papa! Papa, look oh! Papa, look! Oh my God.
Ganyan po kami, oh. Para laging handa.
Dada, oh, baby, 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 nine. Which one? Baby, we would die. Which one? Nine? The small. Now? Boy. No, sorry. Me want baby.
Yummy.
I want baby. Huh?
Oh, ate, careful. Hungry si ate.
Yum, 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 yum.
Mm-hmm.
Pabili nga po isa. Saka ten pesos na... Opo. Malamig pa ba yan? Dahil palang yelo eh, no?